Tagal ko nang di nakakita ng tutubi. Ngayon na lang ulit ako nakakita ng tutubi. Ayun, may nakadapo dito. Ayan o. Ay, lumipad. Ay, ano yan ay? Sira na itong bangka na kanino to?
Kay Russell yan.
Kay Russell. Minsan napapabayaan na yung mga bangka, no?
Ha?
Buti pa dito sa sa baybay may signal.
Oh, doon wala.
Doon nga wala. Doon sa may ano. Kakape muna kami. Chuchu. Aalis pa sana siya, oh. <laughs> Eh, dito ako sa ano. Sa payag ni Kuya Alfred. Yan. Ito, may, ma- may engine dito. Engine to ng ano, ng bangka. Ayan. Eh, sarap dito. Edit-edit lang muna ako dito, siguro. Buti pa dito may signal. Dito may signal dito. Mga kasama ko tulog pa. Gaano sana kami. Liligo sa dagat. Kaso tulog pa yung mga kasama ko. Ay, bakit ko na ba? Edit muna tayo dito. Para may pang-upload tayo. Hey. Picturean ko si Chocho. Nothing's gonna change my love for you. Dinig kaya yung tugtog? Naririnig kaya yung tugtog dito sa ano? Ano yung naririnig yung music dito?
Ay, sorry. Yun nga ako sa camera. Edit muna tayo dito guys. Sarap dito oh. Ala, naglaro nila yung ano. <laughs> Naglalaro nila yung manok. Toto ko to mga aso to eh. Ay. Aray ko. Narinig kayo music dito, baka mamaya. Copyright to. Makopyright tayo guys. Tagal namin di dito nakabalik. Grabe. Mga five years siguro kami dito bago nakabalik ngayon. Mga five to six. Grabe, laki ng pinagbago dito. Mga puno.
Oh, di ba? Lakas.
Meron, meron na. Naka, naka-upload ako kahit papano.
Ah.
Naka-upload ako kahit papano. Nag, nag-upload yung ano.
<laughs>
Di ba? Meron. Meron tayong signal.
Anong middle name mo ko, Plus?
Nang
Yung middle name mo ano?
ay, ako? Juan?
Hindi.
Batalyones?
Yung middle name mo?
Oo.
Ah, pali yung pali yung Democrats po doon.
Si ano, oo, si Mel.
Ah.
Si ano, si yung kapatid ni Toto.
Oo.
Si Inday, Melinda.
Oo.
Oh, yun.
Ah.
Dati, dati kami tumira dito ah. Kasama ko ni Dudoy na ano, nag, sa bangka.
Oo, dalawa. Oo, sa bangka.
Tsaka si ano, si, sino yun? Si Michelle.
Michelle.
Oh, kaming tatlo. Wala yata dyan si Michelle, no?
Wala.
Si Rudy kaya nandyan.
Rodi.
Si Rudy na ano?
Ani Bibeng kan?
Oo.
Manila yun?
Ah, nasa Maynila. Parang doon din yun sa may amin. Sa may ano, sa Laguna.
Mga jaman. Oh, di ko, di ko alam ko.
Nag, nag-ano yun eh. Nag, alam ko nag-ano yun ng manok. Naglo, nagpiprito yung sa manukan.
Ah, hindi. Buwa, mga buhangin yun.
Ah, wala na siya doon sa manukan.
Wala na.
Dati sa manukan yun eh.
Oo. Umalis yun.
Doon yun dati sa manukan.
Oo, kasama ni Yung Yung.
Ah, yun, oh. Doon yun dati.
Kasama nila, babe, doon sa Manukan. Ayun, umalis na yun.
Alam ko sa manu sa manukan yun dati eh.
Umalis na yun.
Ano, kalmado dagat, no?
Kalmado, sarap maligo.
Tulog pa yung kasama ko eh. Gusto daw niya maligo kasi tulog.
Tulog pa.
Ganda tingnan pag may mga bangka oh.
Hmm. Lalo yan sa laot, sa, sa sa punot.
Oh, di ba ano? Oo nga ano. Ganda tingnan pag may mga ano, kaso malabo dito sa atin.
Maganda tila kapag may mga bangka dito kumuhan. Ang bangka ba yan na punta dito?
Ah, oo.
Sarap yung kuha na ng video.
Da- dati wala yan oh, yung mga green sila na yan.
Oh, wala yan.
Doon kami dati nang nangingisda doon. Sa dulo doon.
Hmm, doon. Yung mga puso, patuloy.
Ah, dati.
Yung mga troll, kaya
Ayun yung bangka na ginagamit namin oh. Yung kay ano.
Ay, yung kay Alfred.
Ah, yung blue.
Oo, oh, yung kay Alfred yun.
Okay, kay Alfred yan.
Hmm.
Ah. Ano yung ginagamit ni Dodoy?
Dodo Perot. Araw?
Ah, ito?
Oo.
Ah, ito yung ginagamit namin dati.
Ayan.
Akala ko yun. Ito pala yun. Ah, ito pala yung dating ginagamit namin nila Michelle.
Ah.
Kasama ko si Michelle, si Dodoy.
Mich Michelle.
Hindi to, si ano.
Ah, si Mister Nemi Butet?
Ah, yung matangkad.
Ah. Oo. Baka si Makmak siguro, yung matangkad pa.
Hindi, si Michelle yun eh, yung kasama, kasama namin.
Ay, si Michelle.
Yung payat.
Ah, oh, si Michelle.
Ito pala yon ginagamit namin dati. Akala ko, ayun, kung magkakulay eh. <laughs>
Uy. Eh, sa kanya niya din yan.
Alin?
Yun, kay Alfred.
Ah, ito pala yung ginagamit namin dating ano, bangka.
Hmm.
Dati, saan ba yun? Ah, natabunan siguro yung ano, yung bato dyan.
Ah, wala, yung mga bato na.
Ay, may di ba yung bato dyan na malaki?
Ah, may, ah, meron. Dun, dumanda.
Yung nasira na ano? Yung sira na, ah, bato-bato.
Oo, mga bato-bato. Meron doon. Kaso nga lang, malalim pa eh.
Hindi makita, no?
Makita.
Ay, may tanda naman eh.
Hmm, tanda na yan eh.
May tanda na mga kahoy.
Hmm. Kung saan ka...
Dadaan.
Hmm. Yung sige, disgrasya na yan eh.
Ah, nabubutas yung bangka.
Oo, bubutas yan.
Tapos nasisira yung mga ano, yung timon.
Oo.
Masayad yung timon. Oh, sa ba, sarap, sarap ng hangin.
Oo.
Ito masarap yung hangin, oh.
May bintay takas. Bintay.
Oh, wala. Nandun yata sa ano. Tingnan ko. Meron. Kung kasya to. Meron pa dito barya eh. Hindi ko alam kung kasya eh.
Mga battery ko.
Ay, yung video natin out kagabi na
Andito yan. Andun. Yung kagabi.
oh.
Kulang yata to.
Sige lang.
Jeez.
Oh. Ano okay na to?
Okay na yan? O, sige.
Hmm. Hindi naman sige ito na.
Ah. Mga battery ko pala. Baka mahulog. Wala akong battery. Reserva.
Ah.
Baka malubat yung ano eh. Malubatan ng camera.
Dito kapag dito.
Oo nga eh. Ayos dito no.
Wala wala doon.
Oo.
Buburi ka lang doon. Kakahintay na sila.
Kaya nga eh. <laughs> Ang tagal.
Dito masarap pa.
Oo.
Kahit madami no, pwede dito ka pa kan.
Ah, pwede dyan oh.
Oo, oh, pwede dyan.
Sarap pala dito mag-ihaw no.
Oo.
Ihaw-ihaw ng kuwan, isda.
Oh. Mga bangos.
Oo. Ihaw ng bangos. Nga no, masarap pala dito mag-ihaw bangos oh. Dito tayo mag-ihaw oh, no. Hey. Ito oh. Dito masarap mag-ihaw bangos. Yan oh. Tapos nandito, dito kakain oh. Hey. Sarap dito. Wala nga lang ako kasama mag ano, kung ako lang. Ganda oh. Solid. Upload-upload lang tayo. Di ako makapag-edit ah. Di ako makapag-edit. You gave your love away, and I stayed for every day. Tagal ko nang di na... Ngayon na lang ulit ako nakakita ng ano oh. Ng... Ay, ayun na kasi. Ng tutubi. Tagal na eh. <laughs> Likot eh oh. Ayan oh, nalipat siya oh. Ayaw niya dumapo dito eh. Dati kanina nakadapo siya dyan eh. Oh, wala. Ano na yun? Tagal ko nang di nakakita ng tutubi. Ngayon na lang ulit ako nakakita ng tutubi. Ayun, may nakadapo dito. Ayan oh. Ay, lumipad. Hey, dapo ka ulit. Ayan oh. Ayan oh, nasa ano. Oh. Sa ano, wala nang tutubi kasi dun sa ano eh. Nagsilayas na mga tutubi sa Kamaynilaan. <laughs> Sa Laguna. Ayan oh. Nawala. Grabe lakas ng ano nila no. Speaker. Yanig pati kahoy. <laughs> Pati kahoy nayayanig eh. Ito may butas na naman oh. Ayan oh, may butas oh. Ano? Hmm. Daming kawayan. Ito angkla ng ano. Ito yung angkla ng bangka. Doon yun oh. Angkla. Daming bangka oh. Ami L R M C one hundred. Dito tayo. Doon tayo sa kabila. Dati pag naglalakad ako dito, gahanap ako ng ano, yung mga bato-batong kakaiba. Mga shell, ganun. Mahilig ako maghanap ng mga shell na kakaiba. Ayan. Nay, ano yan, Nay? Ano yan?
Ito na.
Ha?
May gagamitin eh.
Sira na itong bangka na kanino to?
Piraso yan.
Ah, kay Russell. Minsan napapabayaan na yung mga bangka, no?
Ha?
Mga bangka dito, no?
Oo.
Pabayaan na lang. La May aso pala dyan, no?
Puta niya eh. Yes.
<laughs>
Yes, pala.
May aso pala doon. Hindi na, imik, oy, nandito ako. Sabi na,
Ah, so pala sa lalim.
hindi nagsas, hindi nag, ano yung aso, nandito dun siya eh. <laughs> Ayaw, ayaw, imik ano. Di ba sayang yung mga ganito niya, no? Pwede pa, ano, yung pang ilalim.
Oo, pwede pa yan. Hmm.
Ano nga tawag?
Kulang lang naman yan ulit.
Ano nga tawag dito?
Kasko.
Ah, kasko. Ito, oh. Sabagay, plywood lang naman yung pinapalitan dyan, oh.
Oo.
Tapos ito, mamasilihan ulit.
Gabi.
Oh, daming ano. May ano, ano yun?
Ano? Ugdok.
Ugdok, no? Ano yan, kuku, mangunguha pa lang siya nung ano, huli.
Hmm.
Buti pa dito sa, sa baybay may signal.
Oh, doon wala.
Doon nga wala, doon sa may ano.
Ano yung metro ko?
As in, ayun oh.
Ano na?
Metro.
Wala yan dito doon signal.
Di na ako naka,
Kaya nga pag naglalaro ako ng hook dito ako eh. Or M L.
ah, di na ako nakapag, di na ako nakatagay kagabi.
Dito ako. Oo.
Nak, nag-inom kami, iniya, maaga ako ni Toto, iniyaya eh, mag-inom eh. Yung nagta, nagagawa ka pa doon, pag uwi ko galing dito, pag uwi namin, sabi ni Toto, tagay tayo.
Oo.
Naunahan ni Toto eh.
Naunahan ni Kuya Alfred eh. Aya pa? Hindi na. Aya pa?
Hmm. Exercise lang naman yun.
Buti, kuha na no. May mga ganyan na ano. May mga puno na kasi dati abot doon ng tubig no.
Oo. Hmm.
Kawawa yung mga bahay pag nag-aulan.
Dati na, dati hanggang doon pa ano.
No, yung pag nagabaha, abot doon ng tubig kila sa bahay.
Ngayon, ngayon hindi na.
Ganda na oh. Ang daming nagtatanim. Ay, ang dami pala dyan Green Sheila no.
Wala na yung puno yung kinibitan mo dyan eh. Yung lasing ka.
Alin? Oo nga no.
<laughs> Wala na dyan.
<laughs> Wala na, dito nga pala ako napunta nung nalasing ako no.
Wala na.
Saan kaya nakuha yung ano ko dati?
Andyan lang doon.
Lisensya. Yung lisensya?
Diba na dati maraming ano dyan, yung arioma dyan.
Ah.
Doon lang nakita yung kinuha namin yung ano, mga ganito.
Lisensya, yung lisensya ko.
Oo, oh, ano, nahanap namin.
Nahulog yun eh. Pinadala pa yun dun sa ano. Pinadala pa yun dun sa Laguna.
Oo. Hanap namin yan, ano, ano kami ng ano, ng punot.
Oo nga no.
<laughs> Ang daming gawayan.
Dito, <laughs> ito.
Yan dito sa may kawayan.
Ito kumuha sa akin pala nung ano. Ikaw nga pala kumuha sa akin nung nalasing ako no.
Oo.
Doon no. Nalasing ako dito, pumunta ako dun sa kwan. Di ko alam.
Doon yun.
Pag kinabukasan, paggising ko. Pagising ko kinabukasan, sabi ko, bakit basa yung shirt ko? <laughs> Wala stick. Oo nga pala.
Kunin ko na ito doon. Bahay.
Diyan ako.
Mga ilang linggo kayo dito?
Ha? Mga isa lang siguro. Hanggang atres lang kami, oh.
Ilang linggo? Ah.
Mga bangka pala ni ano, sira, no?
Oo.
Mga bangka nila.
Ay, sa kanila pala yan.
Eh, ganda na, oh. Yung mga puno.
Dati, dati, ano, wala no.
Hmm, wala. Tsaka ano dati, pag umulan, pag umulan, ay yung tumaas ang tubig.
Kasi.
Kakape muna kami. May mga nakatira na rin pala dito, no? Dami no, dati walang mga bahay. Di mo tumati at matitirhan eh.
Oo. May bahay na dyan, may bahay na, may bahay na dyan.
Kasi, oo nga, dati hindi ka dito, di, di ka makakatira dito dati, no?
Malapit ang bahay dyan. Oo.
Dami ng bahay dyan.
Oo nga. Kukuha ko kape, babalik ako doon.
Wala kasi signal dito.
Wala nga. Eh, sarap na dito. Dati, init na init dito ang panahon.
Ngayon, ang dami ng kahoy.
Oo.
Ang dami ng kahoy, oh.
Hmm, daming kahoy. Di mo yan dati matirahan, no? Mabahayan. Dito dati mababahayan. Di mo to makikita pwede bahayan eh. Buhangin na buhangin dito eh. Alin dito? Ito ang mabaho na yung bungang ito. Itong kahoy na itong bunga na to, itong green. You know. Mabaho yung amoy niya pag nabulok ng tubig. Bunga daw yan ito. Hmm. Nandun na oh. Kuha muna ako ng kape. Ito. Kuha ako ng kape. Babalik tayo doon. Hindi ako nakapag-edit ah.